Magandang araw mga katalkers, mga katokis, mga katoshis. Welcome na naman po sa panibagong vlog natin dito sa Talking Toshi T V. Yes! Alright, light moments lang muna tayo. Dito tayo sa entertainment. At pag-usapan natin itong uh, Dabarkads Eat Bulaga, ang paborito nating uh, noontime show. At uh, patuloy nating na, patuloy nating sinusuportahan mga kababayan. Alam nyo ba mga kababayan, kanina ay uh, ginulat at sinurpresa tayo ng uh, ating uh, panauhin, no? Walang iba kundi ang double gold, oh, double Olympic gold medal medalist. Walang iba kundi itong si uh, Carlos Yulo, no? At napaunlakan niya ang imbitasyon ng uh, Dabarkads na Eat Bulaga, okay, na bumisita, dumalaw sa show kanina, no? Live. Live po 'yon, ano? Alright, uh, believe din din naman ako sa ano, no, sa Eat Bulaga, ano? Dahil uh, they were able to convince uh, Carlos Yulo to, you know, uh, visit the studios of uh, Eat Bulaga, no? Well, in fact, uh, nasa itinerary naman talaga, nasa schedule naman yata siguro na pumunta siya this day, the whole day today, sa T V five, sa M V P Group of Companies yata, no? Specifically T V five. Okay? Kasi isa sa mga sumusuporta financially sa kampanya, no, sa pagiging atleta nitong si uh, Carlos Yulo ay, ay si M V P, no? Okay, so siguro bilang ano, bilang uh, repayment, ano, pagganti sa kabutihan loob ni M V P, eh napaunlakan niya, napabigyan niya ng malaking malaking pagpapahalaga uh, ang uh, pagpunta niya rito, pagbisita niya sa T V five at dito rin sa mga shows ng T V five, ano. In fact, uh, susunod na kay Willie Revillame. No, nai-announce na ni Willie na bibisita si Carlos Yulo sa Will to Win, ano? At uh, may exclusive interview, one-on-one interview si Cheryl Cosim sa kanya, ano? Hindi ko lang alam yung, hindi ko lang kabisado yung schedule, ano? Pero meron, ano? Abang-abangan nyo na lang yung mga announcement nila tungkol diyan, ano? Pero ang topic natin ay tungkol dito sa Eat Bulaga, ano? At uh, kung gaano pa rin sila walang kakupas sa paghipo ng mga damdamin ng sambayanang Pilipino, no? Ng mga kan-, sa kanilang ma-, ng kanilang mga manonood, ano? Talagang tatagos sa puso yung, uh, o minsan yung gagawin nilang strategy, no, yung proseso, no. Ang ganda kasi nung sequence kanina, no. May kwento ko lang para magkaroon lang kayo ng idea. Meron kasing ano, sumulat sa kanila na babaeng se, ano, bata, ba, ano, dalagita, no. Siya ay batang gymnast, naggi-gymnastics siya. Okay? So, luma na raw kasi yung leotard niya. Yun yung ano, mga kababayan, yun yung suit, ano, o yung sinusuot ng uh, mga female gymnasts, ano? Kung nakikita nyo, no? Leotard. Uh, luma na. No? Medyo maluwag na raw yung mga garter, kaya kailangan ng palitan. Baka pwede namang uh, mapalitan ng Eat Bulaga, no? Mapagbigyan at mapalitan, ano? At napagbigyan naman, oh, madali naman pakiusapan ng Eat Bulaga, no? So napag uh, binigyan ng regalo, nabigyan at extra pa, higit pa dun sa hinihingi niya. Okay? Kung ano-ano, marami, kung ano-ano pang mga regalo, no? Okay? And uh, isa pa, hinuli yung kanil, meron silang hinuli na regalo, sorpresa para doon sa bata, ano? Okay? At uh, meron daw gustong may bumisita sa atin, ano? Ganun ang ano. Ganun ang bungad, ano. Kita niyo yung sequence nung ano, nung nung ano, nung pangyayari, no. Inuna muna nila yung kahilingan ng isang bata, munting bata, isang gymnast, ano. Okay, hangga't sa mabigyan na nila yung regalo, at huling-huli yung pinakamalaking sorpresa. Okay? Ayan. Ah, uh, noong una, ano, no, mga medals muna ang pinakikita eh, no? Okay? Tapos, ang biglang nag, ano, nag, uh, zoom out, eh, nandiyan pala si Carlos Yulo. Dumating at bumisita sa Dabarkads, ano. Ah, uh, sa totoo lang, kami dito sa bahay ng mama ko, no. Ako, ako mis, ako personally napasigaw. Kasi, syempre, naawa ka rin doon sa bata, ano. Eh, mahirap lang din naman sila. Pero magaling mag-gymnastics, ha, no? May mga videos siya, no? Magaling. So, kailangan ng suportahan lang talaga, no? Ma maantig din ang puso mo, ang damdamin mo. Nung lumitaw na to si Carlos Yulo, Na very, very, very unexpected. Kaya ako napasigaw. Hindi, hindi mo aakalain na pupunta siya at bibisita siya sa Eat Bulaga. Okay? Unexpected talaga. Okay, so, nung nakita ko, napasigaw ako. Nag-iyakan na kami rito <laughs> ng mama ko. At uh, naging emotional kami. Okay. We were very happy for the for the for the for the young lady, you know, young gymnast na kasi tinanong siya kung sino idol mo. Oh, of course, ang masasabihin niya, obviously si si Carlos Yulo, no? So, tapos may sorpresa, ganyan-ganyan. Tapos yun, lumitaw, pinuntahan niya. Nagkita sila, niyakap siya, et cetera, et cetera. Pati yung bata naiyak, na, naluha, no? Okay. So, pati kami rito. Kasi unex- unexpected eh. Hindi mo aakalain, ano? So, yun, ano? Uh, ang galing, ang galing ng, ang galing ng staff and crew ng Eat Bulaga, ang creatives nila. Yung sequencing of details na kung paano mo i-build up yung ano, yung yung emotions ng mga manonood mo. Makukuha mo eh. Okay? So, simple muna, tapos pabigat ng pabigat yung ano, hanggang sa dulo sa sorpresa. Okay? Yan. And then, uh, may mga young gymnasts din na uh, doon sa lugar nila Jose Manalo, doon sa sinugod bahay nila na na lugar. Yung mga nagpasala, may mga bumati doon ng mga young gymnasts. At meron din naman sa studio na bumati kay, ka, kay Caloy na mga young gymnasts nag-congratulate sa kanya. Okay? And si Caloy din naman, may personal na mga na regalo doon sa bata, ano? Ang naging striking doon is yung pampaswerte ika, no? Yung nalagyan ng ano ng chalk powder. Okay? Kasi sa competition yung mga kalaban ni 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 Carlos, ni Caloy, eh ano, mga bags, ano, cloth bag, ano? Mapapansin niyo nung nagko-compete yung mga ibang bansa sa yung mga ibang bansa, ano. Pero siya, Tupperware siya. That is that has been he long uh, that has been uh, he's been using, no, for the longest time of uh, sa career niya sa mga competition. Di wala siyang bag or ano, wala siyang cloth bag for the chalk powder, ano. So yun, doon nilalagay sa Tupperware. And naging maswerte yun. Kaya binigyan siya ng lalagyan din na parang Tupperware siya. No? Yeah. So, Ayun, no? Nakakatuwa lang dahil uh, napagbigyan, no? Uh, naisingit kumbaga sa hectic schedule niya, naisingit niya ang Dabarkads, ano? And naisingit niya si Willie, ano? Okay? On the side, ano? Eh, T V five din naman si Willie, so okay lang. Okay, so dyan ako believe, ano, mapapagkumbaba siya, ano? Very down to earth, no? At uh, yun nga lang, ano, uh, kung kailan siya nanalo ngayon lang ng gold, ano, saka dumagsa lahat ng mga suporta na salapi, ng mga premyo, ng mga prizes, ng mga awards, ano. Uh, yung iba doon, okay naman, okay naman na post-event, no? Pero yung, ano, yung, well, except for M V P kasi continuous naman yung kanyang, ano, continuous naman yung kanyang suporta sa sports, ano? Ay, hindi naman tumitigil yun eh. Pero yung iba kasi, no, kung kailan lang nanalo, okay, kung kailan nagkaroon ng uh, gold medal, eh saka lang doon magbibigay ng suporta or something. Ng, ano. Uh, siguro sa akin, ano, ang atleta kasi dinedevelop yan. Eh. Hindi naman yan overnight gagaling, magaling na agad eh. So, dapat continuous din ang suporta sa training ng bata, ng atleta. Eh, para gumaling siya ng gumaling, no? Mag, uh, mag-train siya na mag-train, ano? Ma- kung ga't maaari, merong mga mag, mag, uh, mag-hire ng foreign, ano, foreign trainers, no? Okay, coaches, para mas mahasa ang skills ng bata, ng athlete, ng athlete. So, ah, uh, ayun, ano? Kung kailan lang nanalo, saka bumubuhos ang, ano, ang salapi, bumabaha ang pera. No? Pero pagka wala naman naiuwi, okay? Bakit wala suporta? No? Ayan. So, tapos ang ini-expect natin eh makaginto agad, no? Eh, hindi ganun yun, hindi ganun kadali yun. Ano? Kailangan din ng suporta. Full, full support, full and true to honest support from, uh, well, from individuals, from the government, okay, para gumaling at mag- mag-deliver ng ginto, no, ng Ika nga nila, bring home the bacon, bring home the bacon. No? Ayan. Uh, medyo hindi na tayo natuto do kay, ano, kay Hidilyn eh, no? Kung kailan na siya nanalo ng first gold medal for the Philippines, sakala ganun din, ano? Marami rin siya natanggap noon. Pero nung nanghihingi siya ng pondo, ng, nanghihingi siya yata dati ng pamasahe, no? Sa mga, wala, wala tumutulong sa kanya. Kung kailan nanalo, dyan, dyan pumapasok yung, ano, yung financial rewards or awards, ano? Which is, I think, dapat bago. Para mag-train na mag-train na mag-train, may pondo, mag-train na mag-train na mag-train, hanggang sa maggumaling, makaginto, no? O kung gusto nyo magbigay ulit habang nung nanalo ng ginto, o di sige, okay, bigay kayo. Wala problema doon. Pero syempre, yung timing din, bibigyan nyo rin bago mag-ano. Well, anyway, that's already in hindsight, no? Pero sa mga susunod na mga atleta natin, sana ganun ang mangyari. Okay? Oh. Now, uh, itong nangyari uh, na pagdalaw ni Carlos Yulo kay sa Dabarkads, sa Eat Bulaga. Napakalaking uh, napakalaking uh, event ito, no? Para sa mga Dabarkads. Okay? Eh tuwang-tuwa nga, eh tingnan niyo nga, eh, may picture uh, kasama si ano, no? Yung uh, ano to? Si Maine Mendoza tsaka si si Miles Ocampo, nagpaka-fangirl eh, no? Meron pa mga may video message pa, no? Okay? Tapos with the T V J, no? Of course, T V J pang walang picture with Carlos Yulo, no? Alright? Ayan. So, nakakatuwa lang mga kababayan. Very down to earth, ma, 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 maayos yung ano, ugali ng bata, no? Ni Carlos Yulo. Okay? So, in, in speaking of support, uh, patuloy nyo rin po sana suportahan ang ating YouTube channel, Talking Toshi T V, para sa ating mga opinions, reactions tungkol sa iba't ibang issue ng lipunan, sa sports at sa showbiz at sa iba't iba pa, no? Subscribe po kayo mga kababayan. Subscribe po kayo sa ating YouTube channel para lagi kayong uh, updated. At i-like and follow nyo na rin po ang ating Facebook fan page, Talking Toshi T V. Don't forget to like and share and comment dito sa baba sa comment section. Kung may saloobin kayo tungkol dito sa topic na to, welcome at open naman po ang ating comment section. Hanggang sa muli po natin panibagong vlog. Paalam po. Ingatan po nawa tayo ng Panginoon. Maraming salamat po. Bye-bye.